So ito, mga ka-hamster, papakita na natin kung paano ginagamit ang munggo. Okay? Kasi maraming hindi nakakaalam nito sa ating ano, pag-aalaga ng hamster. Okay? Ang munggo, napaka daming benefits para sa ating mga hamster yan. Hindi alam ng mga ano natin yan, ng mga ibang nagbi-breed o nag-aalaga ng mga hamster. Itong ano na to, sistema na to, ah, halos taon ko nang ginagawa itong pagbibigay ng ganito. Itong ano na to, nakita ko lang to sa isang YouTuber sa ibang bansa. Okay? Ah, nakita ko, binibigay nila sa mga hamster nila. At ganito po yung ginagawa nila. Katulad nung ipinapakita ko po sa inyo, na bumili po ako ng munggo at ibinabad ko sa tubig. Kailangan nyo po muna kasi silang palambutin at palabasin yung, yung ano nila, yung parang pinaka ano nila, ito yung ugat nila. Okay? Tapos ayan, lalambot po yan pagka lumabas na yung ugat nila. Ngayon, ah, yan na po yung ibibigay natin sa hamster natin. Ito natin makikita nyo, ayan. Makikita nyo sila, oh, diba? Tumubo na. Yan. Yan po yung ibibigay natin kasi malambot na po yan eh. Yan po yung kakainin ngayon ng hamster natin. Papakita po natin sa video na to. Okay? So ayan, nandito po ang ating mga Robo Blue. Ayan, may naligo pa sa tubig. Hmm. Okay, papakita natin. Okay, yan. Yan, nilalagay ko lang po yan dyan sa gitna. Makita nyo, talagang favorite nila yan. Napaka ano po kasi ng benefits na binibigay sa kanila niyan. Talagang ano yan, pag binanatan nila talagang di nila titigilan yan. Yan. Yan ang mga Robo Blue natin. Yan. Hmm, diba, kakainin na nila yan. Lalagyan din natin itong mga maliliit na ano natin dito, mga blue pied. Okay. Ayan. Diba? Ano yung mga blue pied natin. Hmm. Kasi yan, kapag ibinabad nyo po yan, kapag once na tumubo na yan ng ganito, malalambot na yan. Kaya na nilang kagatin yan. Okay? Ayan, ganyan po ang paggamit niya. Makita nyo. Yung maliit, oh. Hmm. Ayan ang mga ano natin, blue pied. Okay, balik tayo dito. Hmm.
Yan, pwede din to sa ano, ibigay sa mga Syrian, sa mga winter white. Yan. Makikita nyo yung difference ng binibigyan ng ganitong munggo sa mga hamster na hindi nyo binibigyan. Okay, makikita nyo yung pagkakaiba nila. Ah, ito nga pala, flex ko lang sa inyo yung mga blue pied natin na sinasabi nila is kinulayan. Okay? Ah, ngayon, ah, makikita nyo, um, ano to eh, mga red eye carrier na rin itong mga to dahil yung Robo Blue ko, ah, pinross breed ko sa red eye carrier. Kaso, ang naging risk sa gene nila ay naging ganito. Mapapansin nyo, itong isang blue natin dito, makikita nyo isang mata niya, ah, parang nagkaroon siya ng ano, ayun o, nagkaroon siya ng nagluluha ng kanilang isang mata. Okay? Pagka nagkaroon na sila ng gene ng pagiging red eye, kasi high mute na yung ano, yung pagiging blue nila eh. Tapos recessive naman ang pagiging red eye ng mga robo. Nakukuha kasi nila yung ah, pagiging recessive, kaya nagkakaroon sila ng ano, bali syndrome na po yun. Yung nagiging ano nila sa mata na yan. Pagka ang robo nyo naggaganyan, syndrome na po yan. Ayan, oh. Tulad ng isa na yun, ayan, oh. Medyo ano na yung mata niya, maga. Hmm. Diba, maga. Yan. Yan. Ito nga pala yung blue pied natin na sinasabi nila is kinulayan. Pakita natin. Okay, kinulayan daw yan eh. Ito pa. Eh, kasi hawakan ng robo. Ayan, pakita natin ha. Ayan, kinulayan daw yung robo niyan. Hmm. Sorry, sorry, sorry. Hmm. Ayan o. Hmm. Ayan ha. Dito po yan, dito sa ating channel ng P H A, Philippine Hamsters Adik, okay? Kasi may nagsasabi na uh, fake breeder daw si P H A, hindi daw kanya yung mga hamster na alaga niya, okay? So, sino kami, sino kami alaga ng hamster ko na to, di ba? Yan o.
So sana may bago na naman kayong natutunan. Ha? Ayun o, para sa mga ano, sa mga followers natin, ayan. Try nyo, makikita nyo yung pinagkaiba ng binigyan ng ganitong klaseng pagkain ng inyong hamster. Okay, wag, may nakita nga pala akong ano, uh, video, may nag-forward sa akin. Huwag nyo gagayahin yun ha, kasi um, hindi po binibigyan ng ano, ng bigas o hilaw na bigas ang hamster, okay? Uh, sa, dun sa nagpasa sa akin, nakita ko, tinanong niya kasi, "Sir, pwede po ba yung malagkit na bigas sa hamster?" Uh, alam niyo po, uh, ang bigas na hindi naluto, okay? Kapag po yan kinain ng ating mga hamster, lalong-lalo na uh, mga maseselang hamster katulad ng robo, magkakaroon po ng wet tail yan. Okay? Kasi bakit po? Bakit magkaka-wet tail? Eh, ano naman sila, um, tawag dito, mga maliliit na animals naman po sila. Yung iba nga daw kinakain yung mga ano sa ano, 'di ba, sa wild. Yung bigas po kasi, uh, lalo-lalo na yung malagkit, malakas ang ano niyan eh, ang tawag dito, ang ano ng nutrisyon niyan pagdating sa mga hamster. Lalo-lalo na yung malagkit, okay? Pwedeng magkaroon sila ng abdominal pain dahil sa pagkakain nila nito. Sobrang ano, pagkain ng butil ng malagkit na bigas. Okay? Uh, try nyo. Try nyo bigyan ng malagkit na bigas yung hamster nyo. Makikita nyo yung epekto niya na mga after uh, one week, makikita nyo. Obserbahan nyo yung bibigyan nyo ng malagkit na bigas, ha. Makikita nyo yung ano, mananamlay yan. Tapos makikita nyo, hindi na sila masyadong magkakain kasi masakit na yung ano nila, yung tiyan. Hindi naman kasi nakapagsalita yung mga hamster natin eh. Kung ano lang yung binigay kasi natin, talagang kakainin nila pagka kaya nilang kagatin. Kahit nga, di ba, yung uh, for example, halimbawa lang, bumili ka ng lason, bigay mo yan, kakainin nila. Kasi hindi naman nila alam yan eh, kung lason ba yan o nakakasama sa kanila eh. Kasi sila, animal instinct nila bilang hamster, kumain lang ng kumain, di ba? Kaya so, bakit mo bibigyan ng hamster mo ng ganun? Di ba? Kaya daw kasi malusog yung hamster niya, narinig ko doon sa video, dahil ano daw, may binibigyan niya ng, nahaluan niya ng malagkit na bigas yung food mix niya, di ba? Ngay- ngayon nga lang ako nakarinig ng ganung ano eh, food mix ng ating hamster. Okay? Uh, hindi naman sa Uh, naninira tayo. Sinasabi lang natin na bawal yun. Bawal kasi bigyan mo nga ng bigas, normal lang na bigas yung hamster mo. Uh, magkakaroon na ng wet tail yan, makita mo yung tae niyan lusaw na. Di ba? Lusaw na, ibig sabihin yun, sign na yun na yung hamster mo, uh, hindi na maganda yung panunaw nila. Di ba? Hindi na maganda. Kasi diyan mo makikita kapag uh, ang hamster mo nakakondisyon, kapag uh, ang dumi nito is buo, kulay itim na matigas. Kapag uh, ang dumi ng hamster mo is parang nagtutubig na, uh, ibahin mo na yung binibigay mong pagkain, maaaring may diferensya na ang yung hamster. Okay? Huwag po tayo basta-basta nagbibigay ng kung ano-anong pagkain kasi ano eh, ah, kawawa, kawawa yung hamster natin. Kawawa. Biruin nyo, hindi naman kayo nagsasuffer para dun sa nararamdaman nila, di ba? Tapos, eto pa, uh, sinasabi nila, kinukulayan daw yung robo natin na to, yung mga blue pied na to. Sige nga, uh, ano, uh, magawa nga kayo ng video nyo no, kung paano kukulayan yung Roborovski, okay? Nang ganito ah, nang ganyan, di ba? Nang ganyan. Yan ah, kung paano kinukulayan yung robo ng ganyan. Sabi nila, vegan daw. Sige, kula, mag, ano, uh, mag-upload din kayo ng video nyo kung paano nyo kinukulayan. Yung sinasabi nyong, ano, yung way ng pagkulay, okay? Yan, kasi ang ganitong ano na to, hindi naman talaga kinukulayan yan, lumalabas yan. Yun nga lang, medyo matagal. Dahil hindi porket yung parents is blue, lalabas na kagad. Dahil ano na to eh, uh, halos nasa sixty percent na lang yung bloodline nila na, na kukuha ko kasi. two thousand twelve ko pa na bili yung ano nito, yung linya ng blue ko, na hanggang sa naparami ko na lang, pasa-pasa na lang ng linya. Yung blue ko na male, uh, ipinares ko siya sa pale pied. Kaya medyo konti na lang yung kanyang ano, uh, gene na pagiging blue. Yan, sige, uh, yung sa mga nagsasabi na kinulayan ko daw yan, try nyo, magkulay kayo, diba? Para makita nyo yung sinasabi nyo kung totoo ba o hindi, diba? Nasa inyo naman yun eh. Pwede kayo mag-experiment para malaman nyo kung yung binabanggit nyo na kinulayan ni P H A yung blue niya, kumukupas yung blue niya, bakit hindi nyo muna subukang mag-alaga ng Syrian na blue o ng C D H na blue? Diba? Bago nyo i-compare yung Roborovski na blue. Kung bakit nagiging light color sila pagka umidad na, di ba? Bakit nagiging silver gray, di ba? Ang C D H nga na blue, solid blue, kapag bata talagang, yan, katulad niya, matingkad na matingkad, ganyan na ganyan. Pagka umidad na yan, Naging nine to ten months, makikita nyo na yung pagbabago ng kanilang mga, mga balahibo, di ba? Nagiging silver gray, nagiging mapusyaw na yung pagka-blue nila, di ba? Yan. Uh, siguro hindi nila magigets yun kasi baguhan lang yung ibang mga basher natin, kaya hanggang salita na lang sila, hanggang bash na lang sila, di ba? Kaya kita nyo, nasan ba sila ngayon? Hanggang ngayon, nambabash pa rin, di ba? Malayo na yung napuntahan natin, ilang taon na tayong nag-aalaga nito. Ibig sabihin, hanggang ngayon, kinukulayan pa rin natin yung robo natin, di ba? Ang galing naman natin magkulay, di ba? So, paano, paano pa kaya yung mga ganitong maliliit, di ba? Yan, no? Yung mga ganyang kaliliit, no? Biruin mo, kinulayan yan. Eh, sa pagkulay pa lang, mai-irritate na yung hamster nyo, eh. Sa tubig nga lang, di ba? Sa basa nga lang, nai-irritate na sila, eh. Basain mo yung hamster mo, eh. Yung kulay pa kaya. Yung tao nga, pagka kin-, nagkulay ng buhok, di ba? Ang sakit sa, ano, sa anit, sa mata, di ba? Kaya kung sa robo yan, baka matanggal yung balahibo niyan, tapos mamatay na yan. Di ba? Babanlawan mo pa yan. Di ba? So, yung mga nagsasabing kinulayan yan, ano, mm, try nyo ano, maggawa ng ganitong kulay. Ano yung ganyan, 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 ha? Yung ganyan, ganyan. Kung paano nyo kukulayan ganyan, ha? Ha? Pag kayo nakagawa ng video na ano, hindi, hindi na ako mag, magki-quit na ako sa hamster. Diba? Pagka nakapagkulay kayo ng ganyan, magki-quit na ako sa pag-hamster. Hindi na ako mag-hamster. Ha? Magmamais na lang ako. Hindi, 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 hindi na rin pala ako magmamais, tsaka magsi-Syrian. Magki-quit na lang ako, di ba? Pagka nakapag, ano kayo, nakapagkulay kayo ng ganyan, ganun yung blue. Ito nga, solid blue, red eye pa nga siya eh. Blue pied, red eye. Ito nga, may colored pa nga ako dito. Hindi pala siya totally colored. Parang ano lang siya, pied. Di ba? So, ayun oh. Hindi kay P H A yan, oh. So, paano mga ka-P H A? Magki-quit ako, gawa kayo ng video nyo na proof nyo na kung paano kinukulayan yung Roborovski, di ba? So, paano? Yun lang po.